Tala Salita. Tala Salita. Talata at salita. Pag-asang hatid ng mabuting balita. Tala Salita.
Kailan pa man di ka nagbago, pag-ibig mo'y di naglaho, ni minsan di nilisan, lagi kang naroon sa aking tabi.
Isang mapagpalang araw sa iyo, Kaagapay. Nawa ay nasa maayos kang kalagayan sa mga oras na ito. Ako ang iyong kasama, Ronel Rubrica ng Kamuning Bible Christian Fellowship para sa programang Talasalita, Talata at Salita mula sa inspirasyong hatid ng kaliwanagan sa Biblia. Tuwing linggo, tayo po ay magkakasama-sama sa loob ng 30 minutes dito lamang sa 702 DZAS FEBC Radio TV. Ano sa palagay ninyo ang napakahirap o imposible para sa Diyos? May ilan-ilang mga bagay kaya? Karamihan? Hindi. Walang anumang mahirap o imposible sa Diyos. Napaisip ka na ba kung hindi kaya ng kapangyarihan ng Diyos na lutasin ang mga mahihirap na problema mo? Yung perang paubos na at matagal pa bago sumahod. Lubog ka na at wala nang pagkukunan. Nawalan ka na ng hanap buhay. Tila naharap ka sa mga bagay na hindi mo kakayaning lampasan. Totoong-totoo ito sa mga panahong napakahirap ng pinagdadaanan natin. Sinubukan mo na ang lahat ng pwede mong gawin, pati na paghingi ng payo at tulong ng iba, pero wala namang nangyayari. Malapit ka na bang maging desperado? Naniniwala ka na bang wala nang pwedeng magawa? Naranasan mo na bang magkaroon ng napakahirap na sitwasyon na hindi nababago anumang pananalangin ang gawin mo? Dahil ba dito ay nagkaroon ka ng kawalan ng paniniwala sa kakayahan ng Diyos na kumilos? May tendency tayo mga Kristiyano sa pagdududa sa kakayahan ng Diyos na maiayos ang concerns natin. Today, the here and now. Kapag hindi na komportable ang buhay, kapag tila nawawala na tayo ng kontrol, kapag hindi nangyayari ang gusto nating mangyari, napapaisip tayo, bakit hindi binibigay ng Diyos ang hinihingi ko? Tatlong phases ang pwedeng maisip. Ang phase 1, baka kulang ang pagiging matuwid ko. Ang phase 2, baka wala siyang pakialam sa akin. At ang phase 3, baka wala nang kapag-apag-asa ang sitwasyon ko at imposible kahit sa Diyos. Ito ang mga bagay sa isipan natin na dumudurog ng pananampalataya natin. Ito ang mga kasinungalingan na nagbibigay ng pagdududa sa ating pinaniniwalaan. Maaring ang iba sa inyo ay naharap sa mga imposibleng bagay ngayon. Maaring nananalangin kayo ng matagal ng panahon na mapagtagumpayan ang isang bahagi ng buhay mo, pero tila palala lang ng palala. Hindi mo man makita na may paraan na posibleng magawa ng tao para maiayos ito.
God is able. Kaya ng Diyos. Pagdating sa mga bagay sa Diyos, ang pananampalataya at tiwala ay napakahalaga. Bilang mga mananampalataya sa ating Panginoon at Tagapagligtas na si Jesucristo, hindi lamang tayo sa pag-ibig niya nagtitiwala, kundi sa kanyang karunungan, sa kanyang kapangyarihan at sa kanyang kadakilaan. Ito ang mga katotohanan tungkol sa ating dakilang Diyos. Una, walang hanggan ang kanyang kapangyarihan at kalakasan. Ikalawa, walang hanggan ang kanyang karunungan. At ikatlo, siya ay perpekto sa kanyang pag-ibig. Kung isa man dito ay hindi totoo tungkol sa Diyos, hindi natin maibibigay ang buong pagtitiwala natin sa Kanya. Hindi siya magiging karapat-dapat na pagkatiwalaan. At kung hindi natin pinaniniwalaan ang tatlong bagay na ito, hindi tayo magtitiwala sa Diyos. So alin man sa dalawa, hindi totoo o hindi tayo naniniwalang totoo ang mga bagay na ito, hindi tayo magtitiwala sa Kanya. Ano ba ang iyong impossible situation? Ano ang pinakamahirap na bagay sa buhay mo na kailangan mong ayusin ng Diyos? Napakahirap ba para sa iyo na ipagkatiwala ito sa Diyos na makapangyarihan? Ang kakulangan at kahinaan ay hindi sa Diyos Ama, kundi sa ating pananampalataya. Ang pag-uusapan po natin ngayon mula sa aklat ng Jeremias ay tungkol sa laki at liit ng ating pananampalataya. Sa chapter na ito, nakulong si Jeremias dahil nahulaan niya ang pagkawasak ng Jerusalem at ang pagdakip kay Haring Zedekiah. Si Nebuchadnezzar at ang kanyang army ay nasa labas lamang ng pader ng Jerusalem. Ang bayan ay nalusob ng matagal-tagal na panahon at halos magkaroon na ng tagutom at pagsuko. Sa gitna ng lahat ng ito, umawit si Jeremias ng awit niyang punong-puno ng pag-asa. Ang ikalawang bahagi ng passage ay nagpakita ng mga bagay na nagturo, naghanda, at nagpatibay sa propeta. God is always in the business of preparing us for trials yet to come. May mga kaisipan na ang buhay ay masaya lang at walang problema. Pero iba ang sinasabi ng Biblia. Paulit-ulit na binabanggit na hindi ganoon ang mangyayari. Hindi pwedeng ang buhay na trouble-free. Pero ang mga problemang ito ay gagamitin ng Diyos at palalakasin niya tayo para harapin ito. Ito ang ginawa niya kay Jeremias. Pinalakas at pinatibay niya ang pananampalataya ni Jeremias para harapin ang kanyang mga pagsubok. Basahin natin mula verse 6 kung saan makikita natin kung ano ang ipinagawa ng Diyos kay Jeremias sa Jeremias Kabanatang 32, talatang 6 hanggang 10.
Sinabi pa ni Jeremias, ito ang pahayag sa akin ni Yahweh. Si Hanamel na anak ng iyong amaing si Salum ay lalapit sa iyo upang ipagbili ang kanyang bukirin sa Anatot, sapagkat ikaw ang malapit niyang kamag-anak at may karapatang bumili niyon. Gaya nga ng sinabi ni Yahweh, si Hanamel ay pumunta sa akin at sinabi, bilhin mo na ang bukid ko sa Anatot sa lupain ng Benjamin. Ikaw ang may karapatang bumili niyon bilang pinakamalapit kong kamag-anak. Naalala ko ang sinabi ni Yahweh, kaya binili ko ang bukid ng pinsan kong si Hanamel sa halagang 17 pirasong pilak. Nilagdaan ko ang kasulatan ng pagkabili at tinatakan. Tumawag siya ng mga saksi at tinimbang sa harapan nila ang salaping kabayaran. Isa itong pambihirang pananampalataya dahil ito na ang pinakamasamang timing na bumili ng property sa Judah. Nanganganib na masakop ang Jerusalem ng Babylonia at malalagay sa mahabang panahon na mapanglaw, madilim at walang pag-asa. Pero inutusan ng Diyos si Jeremias na bumili ng bukid sa kanyang bayan na Anatot. Bagamat nakakulong ng panahong iyon si Jeremias, sinabi sa kanya ng Diyos na darating ang kanyang kamag-anak at ibebenta sa kanya ang bukid at dapat niya itong bilhin. Kahanga-hangang pagpapakita ng pananampalataya. Sa pagsusuri natin dito, matututunan natin in practical ways kung paano lumakad sa pananampalataya. Ipinananawagan ang paglakad sa pananampalataya sa ating lahat. At may mga mahalaga at napakalinaw na katangian ng pananampalataya ang makikita dito. Una ay ang masasabi nating audacity of faith o ang lakas ng loob ng pananampalataya. Ang utos ng Diyos na bilhin ang bukid sa gitna ng kaguluhan ay katakataka, kahit kay Jeremias. Habang nakaabang sa city gates ang army ni Nebuchadnezzar, marami na sa mga tao ang malamang na nagsitakas. Napaka-unreasonable ang desisyon na ito. Tila isang kahibangan na bumili ng property sa isang bayan na sasakupin ng kalaban. Ang isang katangian ng pananampalataya ay yung pagiging katawa-tawa o kakutya-kutya sa iba. Hindi matatawag na faith o pananampalataya kung gagawin mo lamang ang ginagawa ng iba. May elemento ito ng pagsalungat sa mga pangyayari. Palaging may tila pakikipagsapalaran at panganib. Ganito siya dahil nakaangkla ito sa mas mataas na kaalaman. Mayroon itong pinagbabasihan at pinangahawakan. Kaya nga hindi tayo basta-bastang kikilos at gagawa ng mga hindi pinag-isipang mga bagay ng walang dahilan. Maaring hindi nakikita ng karamihan ang dahilan, ngunit mayroong dahilan. Maaring katawa-tawa o kakutya-kutya sa iba, pero naroon ang Diyos. At handang mukhang katawa-tawa ang pananampalataya dahil nakabase ito sa mas mataas na karunungan.
Faith is only as good as the object of that faith. Ang pananampalataya natin ay nakadepende sa ating pinanampalatayanan. May kwento tungkol sa isang batang lalaki sa England na inalok ng isang scientist na pumayag na ibaba siya sa gilid ng bangin habang nakatali sa lubid. Ito ay para makuha ang mga mahalagang specimen. "We will pay a lot of money," sabi ng scientist sa bata. Pero sumagot ang bata na hindi siya interesado. Nagpumilit pa rin ang scientist at kalaunan ay napapayag niya ang bata. Ngunit sa isang kondisyon, na ang kanyang ama ang hahawak ng lubid habang siya ay ibinababa. He felt safe kahit pa nasa gilid siya ng bangin dahil naniniwala siya sa kanyang ama na hindi siya pinabayaan kahit kailan. Ito ang sekreto ni Jeremias. Hindi siya tumingin sa sarili niyang kahinaan at kawalan ng kakayahan. Tumutok lang ang paningin niya sa kanyang tagapagligtas. Ang ikalawang elemento naman ay matatawag nating commitment of faith mula sa acronym na ACT o ACT o yung pangako ng pananampalataya. Ang letter C sa acronym na ACT ay commitment of faith. Mula verse 11 hanggang 15, mababasa natin ang umuugong na patotoo sa kapangyarihan ng Diyos. Hindi ito sitwasyon na walang pag-asa. Sinabi ng Diyos na sa huli, manunumbalik ang bayan at ang kasulatan ay magkakabisa pa rin. Kaya dapat itong itabi sa isang ligtas na taguan. Ngunit ang kapansin-pansin dito ay ang pag-confirm ni Jeremias sa normal procedures. Uulitin ko, ang faith ay hindi bulag. Minsan tila ganoon, lalo na sa mga hindi nauunawaan ng lahat. Pero hindi. Ang pananampalataya ay nakabase sa mas mataas na karunungan. Kaya nga ito ay thorough and consistent sa pagsunod. Sumusunod ito sa mga kinikilalang pamamaraan, dumadaan sa tamang mga channels at bukas sa sinumang gustong sumuri dito. Ito ang ginawa ni Jeremias. Ipinadala niya si Baruch at ipinagawa ng titulo ang bukid at pinirmahan ito. Ginawa niya ito sa harap ng mga saksi at pumirma din ang mismong mga sumaksi. Isang kopya ay selyado at itinabi sa isang safety deposit box at ang isang kopya ay hawak naman ni Jeremias na ipinasa niya sa kanyang mga tagapagmana para sa pagdating ng panahon ay maging kanila ang property na binili ni Jeremias. Sinunod niya ang tama, ang normal way, at sinabi ang kanyang purpose para dito. Muling mabibili sa lupaing ito ang mga bahay, mga bukid at mga ubasan.
Walang medya-medya sa pananampalataya. Kapag kumilos sa pananampalataya, ito ay kompleto, hindi nagbabago at tuloy-tuloy. Hindi sinabi ni Jeremias na bibilhin ko lang ito kasi o malay natin o baka sakaling umubra, susugulan ko na lang. Hindi. Sinabi niyang nangusap na ang Diyos at ang kanyang mga ginawa ay alinsunod sa sinabi ng Diyos. Ang panghuling katangian ng pananampalataya sa text natin ay ang truthfulness of faith o ang katotohanan ng pananampalataya. Maghihintay ito ng salita mula sa Diyos bago kumilos. Hindi ito kikilos ng walang direksyon mula sa Diyos. At ang ikikilos nito ay ayon sa pananampalataya. Sinabi ni John Calvin, "We must be reminded that there is a permanent relationship between faith and the Word. God would cannot separate one from the other any more than we could separate the rays from the sun from which they come." Ang sinasabi ni Calvin ay ang salita ng Diyos ang basis kung saan ang pananampalataya ay nasusuportahan at naipagpapatuloy. Kapag lumihis ito, natututunan niya sa mahabang panahon from the Word, mabibigo ito. Therefore, take away the Word and no faith will then remain. Kung may magtatanong, how can I increase my faith? Ang sagot ay ito, saturate your mind with God's Word. Magbabad ka sa salita ng Diyos. May mga narinig na tayong mga nakaka-inspire na halimbawa kung paano ang pananampalataya ni George Mueller ay umani ng katangi-tanging resulta. Hindi nakakagulat na nakikita ni Mueller ang cause and effect relationship between the Word of God and faith. Base sa natutunan niya sa mahabang panahon, dalawang advice ang binibigay niya sa mga Kristiyano na nagnanais makakita ng resulta sa kanilang pananampalataya. Una, dahil sa ang tunay na pananampalataya ay nakaangkla sa mga katotohanan sa Biblia. Hindi natin dapat hayaan na maimpluwensyahan tayo ng impressions o sapantaha o palagay. Wala itong kinalaman sa pananampalataya. Sabi ni Mueller, faith has to do with the Word of God. It is not impressions, strong or weak, which will make the difference. We have to do with the written Word and not ourselves or impressions. Ikalawa, ingatan natin na mapigilan ang ating pananampalataya sa mga maaring mangyari o baka mangyari. Sinabi ni Mueller na marami sa atin ang handang maniwala tungkol sa mga bagay na malamang na mangyari. Wala ring kinalaman ang pananampalataya sa mga baka o maaari o malamang na mangyari. Mag-uumpisa ang pananampalataya kapag nawala na ang baka o maaari o malamang. At kapag hindi na tayo nakabase sa kung ano ang nakikita o nasisense natin.
Appearances are not to be taken into account. Ang tanong lang ay, ano ang sinasabi ng Diyos sa kanyang salita? So, ano nga ba ang pinatutunguhan nito? Siguro nasamap ni Miles Stanford ito nang sinabi niyang, there can be no steadfastness in faith apart from immovable facts. At ang immovable facts na ito ay matatagpuan lamang sa kanyang salita na hindi nagbabago kailanman. Anumang impressions o palagay o probabilities o malamang na mangyari, ang magpatuloy na gumulo sa atin, ang immovable facts, mga katotohanang hindi nauuga na nakikita sa Biblia, ang siyang magbibigay sa ating eyes of faith ng focus. Ngayon naman, isa pang katangian ang makikita natin. Mula verse 16 hanggang 25, nasusulat ang natatanging panalangin ni Jeremias. Ito ang mga nilalaman ng isip niya sa kanyang mga ginagawa. Sa harap ng tao, napakatapang at napakalakas ng loob ng propetang ito. Ngunit sa pagharap niya sa Diyos, inamin niyang hindi siya nakatitiyak kung mangyayari nga ba ang lahat ng inaasahan niyang mangyari. Natutuwa akong nandito ang bahaging ito dahil ito ang matatawag na doubtings of faith o pagdududa sa pananampalataya. Ang pananampalataya ay pagkilos ng Diyos. Kaya nga kapag nakita ng kaaway na nagsisimula kang kumilos, mabuhay at maglumakad sa pananampalataya, kikilos yan at aatakihin ang iyong pananampalataya mismo. Magkakaroon ka ngayon ng mga pagdududa, resulta ng mga ginagawang pag-atake ni Satanas para bumaligtad ang pananampalataya mo. Kapit lang, huwag mong hayaan na talunin ka ng mga pagdududa mo. Basahin mo ang panalangin na ito mula talatang 16 hanggang 20. Ipinapaalala ni Jeremias sa sarili niya ang mga katangian ng Diyos. Pinatibay, pinalakas ni Jeremias ang sarili niya sa kadakilaan ng Diyos dahil sa tindi ng atake ng kaaway sa kanyang pananampalataya. Tuloy niyang ginunita ang history o kasaysayan ng Israel. Inalala kung paano kumilos ang Diyos sa kanyang bayan at binanggit ang accuracy ng mga prediction ng Diyos. Dinala niya ito hanggang sa actual time niya. Sa verse 24, ganito ang sinasabi. At ngayon, tinatambakan ng lupa ng mga taga-Babylonia ang gilid ng pader ng Jerusalem para mapasok at maagaw nila ang lungsod. At dahil sa digmaan, gutom at sakit, marami pong namatay at naagaw ng mga taga-Babylonia ang lungsod ayon din po sa sinabi ninyo. Pero pansinin ninyo, aware si Jeremias na nariyan ang presensya ng Diyos at ito ang nagpalakas ng kanyang pananampalataya. Inalala niya ang pinagdadaanan o pinagdaanan ng Israel at sinabing walang mahirap para sa Diyos. Ngunit sa kanyang kinalalagyan sa oras na yon, nayanig ang kanyang pananampalataya. Nagtapos siya sa mga salitang ito.
Ngunit sa kabila po ng lahat ng ito, O Panginoong Diyos, sinugo niyo po ako para bilhin ang bukid sa harap ng mga saksi kahit malapit ng maagaw ng mga taga-Babylonia ang lungsod na ito. At diyan nagtapos ang panalangin niya. Nayanig ang pananampalataya niya. Tila imposible ang sitwasyon. Pinanindigan pa rin niya na walang mahirap para sa Diyos. Tila ang ipinahihiwatig niya ay, Panginoon, eto na. Hindi ko alam paano mo gagawin ito. Tingnan natin ang sagot ng Diyos dito sa kanyang dilema sa pananampalataya niya. Sa verse 26 hanggang matapos ang buong chapter hanggang chapter 33, napakadetalyado ng sagot ng Diyos. Hindi na natin ito tatalakayin in detail, pero isa-summarize lang natin para masundan natin ang takbo ng mga pangyayari. Sinimulan ng Diyos na pagtibayin ang kanyang kapangyarihan at intensyon para sa Jerusalem. Sa verses 26 to 28, mababasa po natin ang ganito. At sinabi ni Yahweh kay Jeremias, Ako, si Yahweh, ang Diyos ng lahat ng tao. Walang bagay na mahirap para sa akin. Kaya nga, tandaan mo ang sinasabi ko. Ibibigay ko sa mga sundalo ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia ang lungsod na ito. Walang anumang bagay na hindi niyo po magagawa. Ito ang mga salitang ginamit ni Jeremias sa panalangin niya. Ito naman ang naging tugon ng Diyos sa kanya. Mayroon bang bagay na hindi ko magagawa? Bago niya ito sabihin, binanggit muna niya na ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat ng tao. Pinagtibay ng Diyos ang patotoo ni Jeremias sa verse 17. Siya ang manlilikha ng lahat at walang bagay na hindi niya magagawa. Ang salita ng Diyos kay Jeremias ay isang napakamakapangyarihang pagpapakilala sa kung sino ang Diyos at kung ano ang kaya niyang gawin. Siya ang nag-iisa at tunay na Diyos, ang hari ng buong mundo. Ang pagtatanong niya ng mayroong bang bagay na hindi ko magagawa ay rhetorical. Hindi nangangailangan ng sagot, kundi nagsasabi na wala nang higit pa sa kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng bagay, sa lahat ng panahon. Kung may mahirap o imposible para sa Kanya, hindi siya Diyos. Kung hindi siya ang pinakamakapangyarihan, wala siyang kapangyarihan over us. Ang panalangin ni Jeremias ay nagsimula sa pagkilala na ang Diyos ang may likha ng lahat at walang napakahirap para sa Kanya.
Sinusuportahan nito ang doktrina ng omnipotence ng Diyos. God's omnipotence means that God is able to do all in His holy will. Ang omnipotence ay galing sa dalawang salitang Latino, omni, nang ibig sabihin ay all, and potens, o powerful. Kaya all-powerful ang ibig sabihin nito. Ang kapangyarihan ng Diyos ay walang hanggan at nasa Kanya ang resources at ability na gawin ang lahat ng bagay sa buong kalawakan ayon sa kalooban niya. Kung gusto mo ng mas simpleng definisyon, isipin mo lang ang three words na ito: God is able. Yan ang ibig sabihin ng omnipotence. Magagawa niya ang lahat ng gusto niya o kailangan gawin. Walang hangganan ang kapangyarihan ng Diyos sa anumang bagay na gagawin niya at gusto niyang gawin. Kaya niyang gawin ang anuman sa kanyang kapangyarihan dahil may lakas siya na magawa ang lahat ng ito. Walang hanggan at hindi nauubos ang resources niya para magawa ang kalooban niya sa anumang bagay sa mundo. Gusto ko kung paano ito isinulat ni A.W. Tozer. Sabi niya, nasa Diyos ang lahat na hindi matatagpuan sa sinuman, ang hindi maunawaang kasaganaan ng kapangyarihan, lakas na walang hanggan, lahat ng kapangyarihan at kalakasan na kailangan para magawa ang kalooban ng Diyos na nasa kanyang walang hanggang kabuuan. God possesses what no creature can, an incomprehensible plenitude of power, a potency that is absolute. All the power required to do all that God wills to do lies in undiminished fullness in His own infinite being. Dakila naming Diyos, maraming salamat po na naaabot niyo ang lahat ng sulok ng buhay namin na walang napakalaki o napakabigat na hindi kaya ng inyong makapangyarihang kamay. Ipaalala niyo po sa amin na lumilitaw at nahayag ang inyong kapangyarihan sa aming mga sitwasyon na mahirap at tila imposible. Bigyan niyo po kami ng mas malalim at matatag na pangunawa kung sino po kayo, nang sa gayon ay maging ganap ang pagtitiwala namin sa inyo. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin sa araw na ito. Ako po ang inyong kaagapay, Ronel Rubrica, ng Kamuning Bible Christian Fellowship. Samahan niyo po ako muli sa susunod na episode ng programang Tala Salita, dito lamang sa 702 DZAS.
Tala Salita, Talata at Salita, pag-asang hatid ng mabuting balita. Tala Salita.